Ito mapipigtas.
Aba!
Bayan na!
Pigila, pigila! Oh, hawak Oh, wala pa.
Bayan na! Oy! Hindi kaya at mabigat.
Laki ng katawan, hindi mayaman.
Ayan, mga tropa, laki oh. Oh. Ay na mo.
Aba, utsuhan.
Ayan mga tropa, oh, laki. Wow.
Iwan ito.
Malaki pa sa katawan mo yan. <laughs> Oh, mabasagi yung kulay.
Oo. Sira na. Oo, nagula na.
Uy, mabasagi yung series.
Oo, nagula na. Sira na sirit.
Yan na, gigising na yan.
Nagula na. Oo, bata, pa.
Ito mga tropa, at nandun na ulit kami sa Pacific Ocean. Hindi na ako nakapag-vlog hapon ng pag-alis namin. At may tinawag sa amin na batang. Pupunta namin ay may nakita pa rin kami rito ng batang. Ayan. Medyo hindi pa magaling yung aking mga sugat doon sa accident na nangyari sa akin. Ito. Bale, pinupuno nila yung kanilang mga ila-ila. Sana may laman tong batang na ito.
Kaya mo yan.
Yan, shoutout kay Wilbert. Si Wilbert ang nakakita.
Sana may laman. Ha? Ewan.
Ah, may laman.
Dami ng ano, dami ng lambot-lambot na oh.
Ha? Wala. Oo. Nangyari doon. Nasabitan na sa akin, oh.
Hindi pala yung kumain kanina, pre. Kanina. Sige sa'yo.
Ha? Ano? Ito mga katropa, yung batang, oh. Nahoy na, ayun.
Ayan, ang lalim pa naman ng ano oh.
Malalim tayo, ano?
Lalim.
Wala, walang ano, wala.
Wala nang pakoy.
Wala, wala. Wala, wala pa ko, eh. Pero gandang batang na ito. Lubog.
Aba, mabuslog!
Ayan, bali titingnan ng ating mga busero.
Anong ganda ng May
Ganda, no?
Oh!
Wala. Hindi sana yung ganyang bata kay.
Ganda ng baon ano.
Nariyan na yan. Malalim ang baon.
Nariyan na kaya yan?
Wala pating sisi.
Wala, naunahan tayo. Ay, ating busero.
Lalim ng baon ba?
Sa Linog, si Linog Dakuman. Wala, wala naman.
Pabitis.
Ayan, wala raw naman mga tropa.
Ariana yan. Ariana siguro yan.
Baka nariyan na ano.
Papatisik.
May konting galunggong. Ayun mga tropa, at kami pupunta na sa tinawag sa amin na batang. Ito mga tropa, malapit na kami doon sa batang na pupuntahan namin. Biglang kinainan si Nonoy. Ito, tingnan natin kung ano isda ito. Sana mapasampa.
Galon yun, galon.
Layo.
Ah, galgalo yan. Ah, galgalo na oh. Kita na, kita na.
Garo na eh.
Ah, iba din pala sa kabila oh, sa likod.
Oh, kasama ka, wala pa.
Ay mga tropa, iba din pala ron. Galon-galon. Ayan, laki.
Malaki. Malaki. Idol, malaki idol.
Layo.
Malaki.
Malaki.
Ito kaya, malaki rin.
Aba, malaki din yan, oh. Malaki nagbiray.
Ito yung bata, ano? Marami lagi siri. Ha?
Yan, bali na pasampa yung isa sa likod. Kay Lulay.
Layo nga eh. Maluya ba si Pare Roy? Maluya? Maluya!
Parang tamlay ka man, oy.
Matamlay ba?
<laughs> Tamlay ka man.
Kagigising nga. Kagigising nga eh.
Harap ko muna rito. Ah. <laughs>
Matamlay! Kagigising.
Oh, sabaw, sabaw, sabaw.
Shout out sa aming makinista. Uy, na ito na, humarap na. Hinarapan na. Kaya medyo hirap tayo lumakad mga tropa. Talagang hindi talaga nakaka-recover.
Apa? Putos.
Ayan na.
Agoy, ayan na. Ako na! <laughs>
Ah!
Wala na.
Laki-laki ng iwayayari. Ano pa? Ano pa na?
Ano sa'yo?
Ayan na guys.
Matalsik pa yata.
Ah! Galon-galon din. Ayan na mga tropa. Malaki. Ito mapipigtas.
Aba! Oh, pigil, pigil na, pigil na.
Bayan na! Woo!
Oh, hawas agad.
Bayan na!
Oh.
Hoy! Hindi kaya at mabigat.
Ah, wala pa.
Malaki-laki ng katawan, hindi mayangat.
Ayan mga tropa, laki oh. Oh. Ay na mo.
Aba, utsuhan.
Ayan mga tropa, laki. Wow.
Utsuhan yun na.
Laki.
Malaki pa sa katawan mo yan.
Talon pa.
Ayan mga tropa. Pasampa. Kung sa aming hila-hila.
Kalaki yan eh. Bilog ng katawan.
Bali, 5 milyahe na lang kami doon sa batang na ang area namin may madaling araw.
Yan dito sa
Yan mga tropa, abangan nyo yung pag-area namin doon sa batang.
ay, iyan ang parang
Sana maraming laman na yun.
Ah.
Yan, sa atin nga pala kay Pacific Vlog, ayan o.
Ayan, shoutout po sa mga soul supporters ni Idol Don TV.
Oh, nagwawala pa. Hindi.
Shoutout po sa inyo lahat.
Yan, nagwawala pa.
Bilog na bilog.
Oh, baka basagin yung ay.
Oo. Hindi na pa. Oo, nagwala na.
Uy, baka basagin yung series.
Oo, nagwala na. Sira ng series. Nagwala na.
Yan na, huling gising na yan.
Oo, bata, talon pa.
Yan, huling gising na niya yan.
Nasayaw pala eh. Oh. Nasayaw.
Ah, sirehe! Ah, hehe!
<laughs> Ayun, kapatid ko.
Ayan na, wala na. Yun na huling gising niya.
Ayan, yung nakahuli.
Ha?
Kuya pa kayo, kaya kuya.
Ah, pa.
Kuya?
Patrasa, dalawa.
Dalawa.
Ha?
Dalawa. Ganyan din kalaki.
Patraso.
Ay, balik na yun.
Ito na mga katropa, yung batang na tinawag sa amin ng Diyos sa kanya. Nandito na kami. Bali, alas 4 kami dumating. Kaso may isang problema. Napakaraming lumba. Ano kaya ito? Siguradong takot na yung mga isda na ito.
Di naalis yan.
Kaya si Ilog na ako man. Nag-aalak ng tumalon. Yan, bali yung pamilya ng mga katropa, taga doon sa amin sa Dinahican. Kay Paring Dennis. Yan, shout out kay Paring Dennis. Yan, bali buya ito. Buya na bakal. Yan, bali pag ganyan may batang, ang ginagawa namin ay
Yan ba yung malaki na? Oh! Eh, bibilis.
binubulugan namin ng parkyot para hindi kami maanod na mabilis. Bali pang kontra sa hangin yan.
Bali, dito pa namin itong pagtupa. Ito na ang problema namin kung paano namin bawalis yung ano, lupa. Mga namin. Ito may kagabi pa dumating.
Yung bato, pre, yung kuwan na.
May halo yan, yung baur pa yan.
Diyan sa Kel.
Siguro yan eh.
Hindi na posporo para lumayo. Ba, may biwas.
Mga diwas yan, oh. Pamapoy, pamapoy.
Pisto na, no. Kaso bawal ang bumili ng ganayon ay. Wala na pati nagtitinda. Ang uso pa ang paputok. Ayos talaga yung mga yan.
Baka yung meron dati pala si
Ayos talaga. Habulin kaya natin. Posporo kaya?
Wala kaming dalang ano, wala kaming dalang gusto.
<laughs> Wala rin. Wala rin, hindi rin alis.
Wala yung dalawang eskwela eh.
Wala rin pag ano na, piston talaga, no.
Tama yung isa, hindi may magsasabi, hindi pangalan doon.
Nakalimutan na ni Maestro.
Ang malambot eh.
Wala namang mahuli sa atin ay. <laughs> Hindi na kayang kalasin ng pako yan. Yan, at yari na.
Ilalim, ilalim pre, ilalim pre, sabay mo ilalim.
Yun! Kaya rin na.
Yan ang maganda pre. Sa batang bakal.
Ayan mga katropa. Piston ang kailangan na yung piston. Medyo hirap pa tayo lumakad mga katropa. Pero kailangan natin sumama. Sayang yung mga makukuha natin video rito. Yan yung chance sa akin na nakakita ng batang. Malayo na kami na ito, 150 na sa mag-asawang bato. Sa Gumato pa may mga 180. Biyahe. Kaya nagbibitaw na sila doon sa Kuyang Bakal.
Lumba. Ah!
Diris daw, ibaba.
Oh. O sino yung naglangoy doon? Si Wilbert? Ano? Ha?
Ano si Wilbert oh?
Sino yun?
Kanila yun.
Sakay taga doon. Sakay doon.
Nakakit siya sa lumba, no? Takot nga sa tao yan.
Tulungan niya pagbaba.
Mangingitim yan, tapos mawawala. Ganyan yung nangyari sa akin.
Ben! Ito! Naghanap ako. Ayun po si Alvin, matakas sa isda. Oh, ito, video mo daw yung batang.
Mga limang pa daw.
So yun guys.
Yan guys, ay nakakita ang batang ng batang bakal na batang.
<laughs>
Nalilulutan na bakal.
Idol! Shout out sa mama ni Frederick. Pa-heart po sa mama ni Frederick na sumali sa Biscay.
Sana manalo. Sana manalo.
Sana manalo.
Anong pangalan?
Tatay, tatay,
Kelvin.
Si Emma
di ba tatay?
Emma Aloa.
Aloa. Sana manalo. Pa-heart naman po sa... Sana pa-heart po sa kay Frederick Sinang. Mama.
Oy, di na ako makatulong dito.
Ano pangalan si Emma Loa? Ipa-heart natin. Ano?
Shout out sa mama ni Frederick. Mo kasi.
Sa mama ni Frederick.
Eh.
Sige, ikaw na lang.
Yeah. Diba? Shout out sa inyo mga kaibigan ko na.
Ta, okay.
Uy, bro.
Yan.
Nakadepende lang yan kay Kuya Don.
Yan may ano lang naman ni Kuya Don yan.
Oh, shout out dito sa asawa nito.
Pag ano, i-edit niya lang yan. Ikakat niya lang pag ano.
Bata ka pa.
Ay, wala yun.
Ikakat niya lang yan.
Ah, Tina, yung asawa mo. Sunod. Mga idol.